Magandang gabi po sa ating lahat. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Ang share ko po ngayon ay tungkol po sa 10 utos. Kasama pa rin po ito sa 10 utos. <clears throat> Tungkol po ito sa ating mga magulang. Na yun nga po, sabi ng Panginoon na galang mo ang iyong ama't ina. Simpleng-simple lang po, di ba? Ang gusto nating ituro ng ating Panginoon. Galang mo ang iyong ama't ina. Ito po kasi ito, kwento ko po sa inyo. Nung ako po talaga ay bata pa, talagang maano pong damdamin ko, kumbaga mapusok. Kumbaga hindi pa natatakot, wala pang takot na nadadama. Kapag sumagot po talaga ako noon sa magulang ko, halos nagmumura pa po ako, tapos may padabog pa. Kumbaga nga yun, wala po talagang paggalang sa magulang. Kaya nga yun, pag ganun pong sinabi ko, ano nga, na nagrason ako, tapos nga, nagmumura pa ako. Talagang yun, pinakakahabol po talaga ng magulang ko, talagang papaluin po talaga ako. Saksi po ang ano ko dyan, mga kabayan ko sa Bungalon. Talagang hinahabol po talaga ako. Kahit saan ako umabot, talagang hindi po titigilan ng magulang ko hanggat hindi po ako natuturuan ng ano, hanggat hindi niya po ako nadidisiplina. Kaya, yun, ma, salamat po sa lahat ng talagang hindi mo po ako sinukuan, na talagang kahit na pinapalo niyo po ako, pinagpapayuhan niyo po ako. Na, kaya na yun nga, na mali po ako, na nakagawa po ng kasalanan. Kaya thank you po talaga, ma, sa mga ano mo sa akin, pangangaral mo sa akin. Saka nga, saka pansin ko po kasi ngayon, yung iba po talagang mga anak, talagang, kumbaga nga, yung taga, hindi na po rumirespeto sa mga magulang. Kumbaga, yung mga magulang na ang lumuluhod sa kanilang mga anak. Parang ano na pong isipin, di ba pa, mga kapatid? Parang nakakapanglumo, yung nakakapang ano ng damdamin, nakakadurog ng damdamin. Na anak ka lang, magulang mo luluhod sa'yo. Kaya nga po, pasensya po talaga sa mga matatamaan. Ito po talaga kasi karanasan ko rin po at saka sa mga nakikita ko rin pong kapwa ko na magulang na ngayon. Kaya nga po ako talaga, parang nagdisiplina pa sana ko.
Wala, wala. Talagang papaluin, papaluin ko yan. Oo, may batas nga. Pero antayin po ba natin lumaki ang mga ulo ng anak natin kung hindi po natin disiplinahin? Isa na po ang pagpalo, isa na po sa pagdisiplina. Pero yung pagpalo po naman, tama po yung pagpalo ko. Sa puwit, ganun. Sa kamay, yung kamay, pinapalo ko po talaga. Pero hindi po ganong kalakas. Sa puwit po talaga po karamihan ko pinapalo para asyon. Pagsasabihan ko rin po, ayun, kaya ako siya pinalo kasi nga yun, masyado siya makulit. May nagawa rin kasalanan, kumbaga. Kaya, kung ano po yung talagang tinuro sa akin ng magulang ko, yun din po yung ginagawa ko sa mga anak ko. Tatlo na po anak ko, kahit yun. Yung panganay ko po talaga, palagi ko po talaga napapalo. Ay, sobra po talagang kulit. Kaya yun sa mga anak dyan, na yun na, yung iba talaga nagre-rebelde. Yung iba kasi, yung magulang, ano eh, wala talagang ibang iniisip kundi kapakanan ng mga anak. Kaya yung iba nag-a-abroad. Pero ewan ko ba bakit nag-abroad naman yung magulang. Kumbaga nabibigyan ng sustento yung anak. Kumbaga nabibili lahat ng mga luho. Pero bakit ganun? Yung ibang mga anak, nagre-rebelde pa rin. Na yun daw, iniwan daw na siya ng magulang nila. Na yun, hindi na daw umuwi. Na yun, baka may asa. Kung ano nang iniisip ng mga anak, marami nang dinadahilan. Pero hindi ba nila naisip kaya nagpapakahirap yung mga magulang nila? Dahil din sa kinabukasan ng mga anak. Kaya nga po yun, yung una pa lang po anak ko, talagang yun, hindi po ako ano, yung medyo mapusok po yung damdamin ko. Pero nagkaanak na po ako ng tatlo, talagang yun, todo kayod po talaga. Hangga't mayroon na kumukuha ang magpatrabaho po sa akin, talagang nagtatrabaho po ako. Kahit na mahal na araw, Linggo, pinasukan ko po yan. Talagang totoo po yan, walang halong biro. Talagang yun nga, wala ka pang ibang gagawin kundi nga yun, magtrabaho, magtrabaho para matustusan yung mga pangangailangan ng pamilya mo. Kaya yun, saludo po rin po sa mga tatay dyan na talagang todo kayod, katulad ko po. Kaya yun, talagang wala po tayong ibang masabi kundi talagang salamat sa Diyos at yun, hindi po niya ako pinababayaan kahit na yun. Ang pagkakilala sa akin ng iba, eh, yun, mayabang yan. Ayun, ano, kumbaga, iba ugali niyan, ganito ugali niyan. Pero hindi nila alam, Kaya naman ako kung mga ano, hindi pa nila ako kilala, kaya yun. Hinusgahan na agad nila ako. Kaya may kasabihan nga tayo eh. Yun na, don't judge the book by its cover. Kaya mali po ata. Pero yun nga po, yung kasabihan na ano, huwag kang po nang manghusga kung hindi mo nga po kilala yung pagkatao. Kaya English-English po tuloy ako, mali-mali pala. Kaya <laughs> pasensya po, mahina po kasi ako sa English eh. Kaya po yun. Yun lang po. Magandang gabi po sa atin lahat. Pagpalain po na po palagi tayo ng ating Panginoon. Maraming po salamat.